Hello everyone, magandang buhay. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang tungkol sa 20 peso coin lagpas kwelyo, kung ito ba ay isang error coin. Isang content creator o vlogger ang bumili ng 20 peso coin na lagpas kwelyo sa halagang 10,000 pesos.
Tol, oh, 10K na para kay ate. Ayan, te.
Opo.
Okay na yan, te.
Opo, thank you po. Laking tulong na po sa akin.
Ang 20 peso coin na lagpas kwelyo ay kadalasang nakikita sa 20 peso coin year 2020. Ang mga 20 peso coin ay inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong taong 2019. Ang 20 peso coin ay gawa sa bimetallic, nickel-plated steel ang gitna nito at bronze-plated naman ang singsing nito. Ngunit totoo ba na ang 20 peso coin lagpas kwelyo ay isang error coin? Para sa akin ay yes, oo, ang 20 peso lagpas kwelyo coin ay considered na error coin, ngunit, tandaan meron pong ngunit, ang 20 peso lagpas kwelyo error coin ay isang common error lamang at walang special dito, dahil marami ang nailabas ng ating Bangko Sentral ng Pilipinas na ganitong barya at ito ay walang collector's value. Ngunit bakit may isang content creator o vlogger na bumili ng 20 peso lagpas kwelyo sa halagang 10,000 pesos? Hindi po natin alam ang eksaktong dahilan ng vlogger na ito, pero may mga inilalabas na po na advisory at awareness post na ang vlogger na ito ay isang fake coin collector at sumisira sa imahe ng mga coin collector. Pati po ang isang sikat at batikang coin collector na si Dekada TV ay nagpost upang pasinungalingan ang vlogger na ito tungkol sa isang content nito na tungkol sa USPI 1906 coin.